Ano ba ang Ramadan? Ang Ramadan ay ang ikasyam na buwan ng Islamic lunar calendar kung saan ang mga Muslim ay nag-aayuno mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog ng araw ng humigit kumulang tatlumpung araw. Ang kalendaryong lunar ay batay sa mga yugto ng buwan na nagbabago-bago buwan-buwan sa buwan ng Ramadan. Naniniwala ang mga Muslim na ang banal na Quran ay ipinahayag kay Propeta Muhammad ng Arkanghel Gabriel noong ikapitong siglo. Ang huling sampung araw ng Ramadan ay itinuturing na pinakabanal. Ang Laylat al-Qadr, na kilala rin bilang Gabi ng Kapangyarihan, ay itinuturing na pinakabanal na gabi ng taon. Ang Ramadan ay isang panahon kung kailan ang mga nagsasanay na Muslim ay umiwas sa lahat ng pagkain, inumin, paninigarilyo at pakikipagtalik mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog ng araw. Karamihan sa mga Muslim ay gumugugol ng kanilang oras sa pagdarasal, pagsasagawa ng mga gawaing kawanggawa at paglilinis ng isip at katawan. Sa panahon ng Ramadan, maraming mga bansang Muslim ang madalas na nagpapaikli sa mga araw ng trabaho upang magkaroon ng karagdagang oras ng pagdarasal. Sa U A E, ang oras ng pagtatrabaho ay binabawasan ng dalawang oras bawat araw. Ang mga oras ng pagtatrabaho para sa mga nasa pampublikong sektor ay karaniwang mula nine A M hanggang two P M. Bakit nga ba nag-aayuno ang mga Muslim sa panahon ng Ramadan? Ang Ramadan ay sapilitan para sa lahat ng Muslim at bumubuo sa isa sa limang haligi ng Islam. Ang limang haligi ng Islam ay shahada, ang pagpapahayag ng paniniwala sa isang tunay na Diyos, sala limang beses araw-araw na pagdarasal, nakaharap sa Makkah, kasama ang paghugas bago magdasal, zakat, kawanggawa o pagbibigay sa mahihirap, Hajj, pilgrimage sa Makkah kahit isang beses sa kanilang buhay, at Sawm, pag-aayuno sa panahon ng Ramadan. Ano ang iftar at suhor? Ang pagkain bago magsimula ang pag-aayuno o madaling araw ay tinatawag na suhor at ang pagkain pagkatapos ng paglubog ng araw ay tinatawag na iftar. Sa paglubog ng araw, tinatapos ng mga pamilya ang kanilang pag-aayuno sa iftar sa pamamagitan ng pagkain ng mga pizza. Ang pagkain ng pizza ay suna. Pagkatapos ay ipagpatuloy nila ang pagdarasal ng Maghrib. Pagkatapos ay ihain ang pangunahing pagkain. Ang iftar ay karaniwang isang malaking pagkain na tinatangkilik kasama ng pamilya at mga kaibigan. Ang mga tradisyonal na pagkain ay pinapaboran kabilang ang mga tradisyonal na dessert. Maraming mga hotel ang nagho-host ng mga buffet at tradisyonal na pagtitipon hanggang sa madaling araw.
Maaari bang mangyari ang Ramadan ng dalawang beses sa isang taon? Ang Ramadan ay isang buwan sa kalendaryong Islamiko. Sa makatuwid, ito ay nagaganap minsan sa isang taon. Ang Ramadan ay batay sa kalendaryong lunar kaysa sa kalendaryong Gregorian. Tumatagal ng humigit kumulang tatlumpu't tatlong taon ng Islam para bumalik ang Ramadan sa parehong lugar sa kalendaryong Gregorian. Pareho ba ang mga petsa bawat taon? Ang mga petsa ay hindi pareho bawat taon at maaaring nag-iba dahil ang mga petsa ay nakadepende sa pagkakita sa buwan. Ang Ramadan ay umuusad ng sampu hanggang labing isang araw bawat taon sa kalendaryong Gregorian. Gayunpaman, ito ay nagsisimula sa parehong araw ng kalendaryong Islamiko. Ano ang tawag sa pagtatapos ng Ramadan? Pagkatapos ng Ramadan, ang mga Muslim ay may tatlong araw na pagdiriwang na tinatawag na Eid al-Fitr, kung saan ang mga tao ay nagsasama-sama upang kumain kasama ang pamilya at mga kaibigan at makipagpalitan ng mga regalo. Maaari bang ang Ramadan ay nasa taglamig? Oo, ang Ramadan ay maaaring nasa taglamig depende sa bansa at buwan ng kalendaryong Gregorian. Ano ang ibig sabihin ng Ramadan? Ang salitang Ramadan ay nagmula sa salitang Arabic na Ramida or Aramad na isinasalin bilang nakakapaso o pagkatuyo. Ano ang ibig sabihin ng Ramadan para sa mga bata? Ang mga bata ay hindi obligadong mag-ayuno sa panahon ng Ramadan, hindi hanggat umabot sila sa edad ng pagdadalaga. Gayunpaman, ang ilang pagsasanay upang maghanda para sa pakikipaglahok ng mga nasa hustong gulang o panatilihin ang mga mini-fast sa loob ng ilang oras. Maaari bang makisali ang mga di-Muslim? Maraming mga hindi Muslim ang nagmamahal sa diwa ng Ramadan at nakikibahagi sa iba't ibang paraan kabilang ang mga kaganapan sa suhor. Ang tinatanggap ang buong komunidad kahit na hindi ka nag-aayuno. Maraming di-Muslim ang maaaring makilahok sa pamamagitan ng pagkakaroon ng espiritu ng kawanggawa sa buwan. Maraming di-Muslim ang sumusubok na mag-ayuno kasama ang mga kasamahang Muslim at tinatapos ang kanilang pag-aayuno ng magkasama sa oras ng iftar. Ang mga hindi Muslim ay maaari ding makisali sa pamamagitan ng pagpapalitan ng mga pagbati sa Ramadan tulad ng Ramadan Kareem na nangangahulugang wish you a generous Ramadan. Ang ibig sabihin ng Iftar Shahe ay magkaroon ng magandang iftar. Ang Mubarak Alaik Al-Shar ay sinalin sa naway makuha mo ang pagpapala ng buwan, at ang Kil Am wa Entakher ay nangangahulugang naway lumipas ang bawat taon at maging maayos ka.
Ano ang dapat asahan ng mga hindi Muslim sa panahon ng Ramadan? Sa U A E, dapat ipagdiwang ang Ramadan sa publiko. Ibig sabihin, kahit ang mga hindi Muslim ay dapat umiwas sa pagkain, pag-inom at paninigarilyo sa publiko. Sa karamihan ng mga bansa na pinamamahalaan ng batas ng Islam, ang parehong mga patakaran ay nalalapat. Aling mga bansa ang nagmamarka ng Ramadan? Mayroong higit sa one point six bilyong Muslim sa buong mundo na nagdiriwang ng Ramadan. Ang isang halimbawa ng ilang bansa kung saan ipinagdiriwang ang Ramadan ay ang Saudi Arabia, Pakistan, Afghanistan, Iran, Mauritania, Oman, Yemen, Egypt, Jordan, Iraq, Kuwait, Algeria, Malaysia, Maldives, Morocco, Libya, Tunisia, United Arab Emirates, Bangladesh, Somalia at Brunei. Maraming Muslim ang nagdiriwang ng Ramadan sa mga bansang hindi Muslim. Pagdiriwang sa mga bansang hindi Muslim. Ang pagiging bahagi ng isang kapaligiran o komunidad kung saan hinihikayat at tinutuluyan ang mga pag-aayuno ay maaaring tumaas ang posibilidad na magtagumpay na mag-ayuno ang mga tao. Ang mga tao mula sa ibang mga relihiyon ay gumagalang at sumusuporta sa kanilang mga kasamahan o kapitbahay na Muslim. Maaaring tumagal ang pag-aayuno bawat araw para sa mga Muslim sa mga polar na rehiyon kung saan ang liwanag ng araw ay maaaring tumagal ng hanggang dalawampu't dalawang oras. Mayroon bang anumang mga exemption sa pag-aayuno? Ang pag-aayuno ay hindi inirekomenda para sa mga nagdurusa sa mga kondisyong medikal o mga buntis na kababaihan. Maraming tao ang exempted sa pagmamasid ng mabilis, gaya ng mga nasa paglalakbay, mga may sakit, mga matatanda, mga babaeng buntis o nagpapasoso. Nakakasira ba ng pag-aayuno ang paggamit ng inhaler? Karamihan sa mga lider ng relihiyon ay sumasang-ayon na ang paggamit ng inhaler ay hindi nakakasira sa iyong pag-aayuno. Mahalagang dalhin ang iyong inhaler dahil maaaring iligtas ng iyong inhaler ang iyong buhay kung mayroon kang hika. Ang Ramadan para sa bagong convert ay maaaring mukhang mahirap, gayunpaman mayroong maraming mga grupo ng suporta sa buong mundo. Ano ang hindi pinapayagan sa panahon ng Ramadan?
Ang isang taong nag-aayuno ay dapat umiwas sa bukang liwayway hanggat dapit hapon mula sa pagkain, pag-inom, paninigarilyo, pakikipagtalik, masamang salita, masamang pag-uugali. Pinahihintulutan ba ang mga tao na makinig ng musika sa buwan ng Ramadan? Maraming tao ang umiiwas sa pakikinig ng musika sa panahon ng banal na buwan. Ang Dubai ay nagpo-promote ng Ramadan para sa mga turista na nag-aalok ng walang kapantay na kultural na karanasan na may masaganang iftar buffet at pinahabang oras ng mall. Sa kabila ng hindi pag-aayuno, inaasahang igagalang ng mga turista ang banal na buwan at tinitiyak ang kakaiba at hindi malilimutang karanasan. Sa panahon ng Ramadan, pinapayuhan ang mga kalalakihan at kababaihan na magsuot ng konserbatibo, iwasan ang paglalantad o masikip na pananamit, at takpan ang mga balikat at tuhod upang maiwasang masaktan ang mga nag-aayuno. Ito ang pinakamahusay na kagawian upang maiwasang masaktan ang mga pag-aayuno. Maaari ka bang mag-shower sa panahon ng Ramadan? Oo, dapat magpatuloy ang personal na kalinisan. Ano ang kaugalian sa pagkain at pag-inom kapag hindi ka nag-aayuno? Huwag kumain o uminom sa mga pampublikong lugar at sa halip ay gumamit ng mga aprobadong nakascreen na mga puwang na mahusay o nakatago sa pampublikong view. Maaari ka bang uminom ng tubig habang nag-aayuno sa Ramadan? Ang pag-inom ng tubig sa panahon ng pag-aayuno ay hindi pinahihintulutan. Pinapayagan ka bang magsipilyo ng iyong ngipin kapag nag-aayuno? Kahit na maraming mga akademiko ang sumang-ayon na ang pagsipilyo ng iyong ngipin ay hindi lumalabag sa iyong pag-aayuno hangga't ang toothpaste at tubig ay hindi nalunok. Inirerekomenda na gumamit ka ng miswak na isang sanga na napanlinis ng ngipin na napakabanayad at may natural na lasa. Ang miswak ay nagmula sa Salvadora Persica tree na inirekomenda ng World Health Organization. Sa panahon ng Ramadan, iba-iba ang pagbaba ng timbang sa mga individual kung saan maraming mga dietitian ang nagmamasid sa pagtaas ng mga kaso ng diabetes at pagtaas ng timbang dahil sa labis na pagkain pagkatapos ng pag-aayuno dahil walang nakatakdang halaga ng pagbaba ng timbang. Ang Ramadan ay isang makabuluhang panahon para sa mga Muslim na magbigay ng zakat, isang nakapirming porsyento ng kanilang kita, dahil naniniwala sila na ang mabubuting gawa ay mas dumarami sa buwang ito kaysa sa iba pa. Maraming Muslim ang nag-donate ng mas malaking bahagi o lahat ng kanilang taunang kawanggawa sa buwang ito.
Ang Hajj ay ang taunang Islamic pilgrimage sa Makkah, Saudi Arabia. Isa sa limang haligi ng Islam, obligado para sa lahat ng mga Muslim na may kakayahang pinansyal at angkop. Bakit may dalawang Eid Festival? Ang Eid al-Fitr, na kilala rin bilang Greater or Big Eid, ay ang pagkumpleto ng banal na buwan ng Ramadan at kasunod ng taunang Hajj pilgrimage. Ang Eid ay ginugugol sa pagdiriwang kasama ang pamilya at mga mahal sa buhay, pagsusuot ng bagong kasuotan at pagpapalitan ng mga regalo. Ang Eid al-Fitr ay kilala rin bilang Festival of Ending the Fast. Ito ay pinagdiriwang ng mga Muslim sa buong mundo na may particular na Islamic prayer or sala na ginagawa sa isang mosque. Ang araw ay pumapatak sa ikasampung araw sa huling buwan ng Islamic lunar calendar. Hajj Hijjah, ang Eid ay nakasalalay sa pagkita ng buwan pagkatapos ng Hajj pilgrimage. Ang pagdiriwang ay pinarangalan ang debosyon ni Propeta Abraham sa Diyos at ang kanyang kahandaang isakripisyo ang kanyang anak na si Ismael. Ang handog na hayop ay maaaring tupa, kambing, baka, turo, or kamilyo. Ang karne ay nahahati sa tatlong pantay na bahagi. Bawat bahagi na may isang katlo para sa taong gumagawa ng sakripisyo at kanilang pamilya. Isang katlo para sa komunidad at ang huling ikatlong bahagi para sa donasyon sa mga nangangailangan. Ang pagdiriwang ng Eid al-Adha ay maaaring tumagal sa pagitan ng dalawa at apat na araw depende sa bansa. Ano ang wudu? Ang wudu ay paghuhugas o ang gawain ng paglilinis ng katawan bago gawin ang mga panalangin na maaaring kabilang ang limang araw-araw na pagdarasal o pagbigkas ng Quran. Sa panahon ng Ramadan, mas naisaulo ng mga Muslim ang Quran at nagdarasal ng higit pang opsyonal na mga panalangin upang makatanggap, makamit ang mga mabubuting aksyon, kaya mas madalas silang nagsasagawa ng wudu. Kailangang lagyang muli ang wudu kung ito ay napawalang bisa o nasira. Ang unang hakbang sa pagsasagawa ng wudu o niya ay ang paglalayo na tapusin ito. Ang pagbigkas ng Bismillah al-Rahman al-Rahim ay ang nauunang hakbang na isinasalin na ako ay nagsisimula sa ngalan ng Allah, ang pinakamaawain, ang mahabagin, susunod hugasan ang dalawang kamay hanggang sa pulso ng tatlong beses. Siguraduhin umabot ang tubig sa pagitan ng mga daliri, banlawan ng lubusan ng tubig pagkatapos ay linisin ang iyong ilong sa pamamagitan ng pagwiwisik nito.
Sa iyong bibig at hipan ito ng tatlong beses. Hugasan ang buong mukha mula sa kanang tainga hanggang sa kaliwang tainga, noo hanggang sa ibaba ng baba, at mga braso hanggang sa siko. Igalaw ng bahagya ang mga palad ng basang mga kamay sa ibabaw ng ulo. Pagkatapos ay kuskusin ang mga uka at butas ng magkabilang tenga gamit ang basang hintuturo at hinlalaki sa likod ng mga tenga mula sa ibaba pataas. Panghuli, hugasan ang dalawang paa hanggang bukong-buko ng tatlong beses, simula sa kanang paa. Kapag nakumplito na ang mga hakbang sa itaas, bigkasin ang pariralang Ashhadu alla ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammad an abduhu wa rasuluhu, na ang ibig sabihin ay, ako ang sumasaksi na walang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Allah lamang at ako ay sumasaksi, saksi na si Muhammad ay kanyang sugo.
Thank you for watching, and please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button so that every time I upload my new video, you will notify.